Mabuti nilang niligtas mo nanay mo. Dahil hindi ko kakayanin kung may mangyari sa kanya.
Hindi niyo kailangan mag-alala, Papa. Dahil hindi ko pababayaan si nanay.
Marami nang atras ang record na yan sa akin. Sa nanay mo, lalong-lalo na sa'yo. Kaya sumitiyempo lang ako. Galing ng nanay mo, hanapin ko siya. Pagbabayarin ko siya lahat ng mga kasalanan ginawa niya sa atin.
Sige, Ramon. Hindi kita pipigilan. Hanapin mo ang pipitsuging pulis na yan. Patayin mo. Tadtarin mo. Padama mo sa kanya kung paano magalit ang mga Montenegro.